So yun guys, nandito nga tayo sa Taytay Tiangge. Libot-libot lang tayo dito guys. At yun na nga guys, syempre si nanay bibili siya ng kanyang duster. May Taytay Sari Manok Tiangge. Pasok tayo dito guys sa looban ng Bagti. Dito yung T G T Tiangge. Dito kami bumili nanay ng square pants na noon. Ang ganda oh. Matingkad. Oh, ang ganda oh. Hi guys! Welcome back to my channel. I'm Jet Hilao and for today's video ay nandito na naman tayo sa ating uh, minamahal na school, ang San Beda University Rizal. And right now, dating gawi, nandito kami ni nanay para magbayad ng tuition fee ni E G, ang aking beloved na kapatid. And right now ay intrams nila ngayon. At grabe nga, sobrang init. Parang gusto ko nang sumayaw ng pantropiko dito sa San Beda. So shout out pala dyan kay Flynn, kay Sab, J K, wow, pat na rin kay Evie na nanggaling sa San Beda. O mga alumni, mga Bedista, shout out sa inyo. Ayun guys, so kung mapapansin nyo, ayos na siya. Nung nakaraan kong vlog dito nung, nung January, ayan o. Ito yung athletes dorm siguro. Mga varsity ng San Beda. Siya. So yun guys, nandito nga tayo sa Taytay Tiangge. Ito pala yung C M E sa tapat lang ng Mang Inasal. Ayan. So libot-libot muna tayo. Ang target na ni nanay for today ay makabili ng tokong, tokong pants ba? Square pants. At syempre di mawala ang duster. Ganun pa rin guys, nandito tayo sa stall number twenty-nine sa C M E Tiangge. Ganun pa rin ang kanyang presyo. Tigo one hundred ng mga duster. Ano nay? Libot-libot lang tayo dito guys. Ayun no.
Ito rin siya.
Dito tayo bumili naka, nakaraan na. Sa may seven.
Ganun pa Hanggang dito lang po ma'am yung one hundred. Dito, dito po one twenty. Ah, kasi may ano.
Hmm.
May raffle.
May raffle.
Sa ganun po ba? two hundred ang
Ayan. Guys, lakad-lakad lang tayo. Grabe, napakainit. For today's video, nasa A S T Tiangge na tayo. Ayun o, gusto mo yung ganun na yun. Ayun na yung ganyan no. The girl. Tanong mo magkano.
I- ibang style gusto mo?
Blouse lang ako.
At yun na nga guys, syempre si nanay bibili siya ng kanyang duster.
Pag-anim, one forty. Ay, dati one thirty lang gusto ko bumili.
Kaya Block seven sa may A S T. Ayan, dito kayo guys.
Ay, dito magkano?
Ayan, gusto mo yan ay, di ba? Nung nakaraan pa. Ay, ang ganda din, oh. Kaya may ganyan ka na eh.
Dito kayo sa store ni uh, Kuya.
Uh-uh. Stall number seven guys. Sa may A S T.
Ito, di ba? one thirty.
Ayan, bale kumuha si nanay ng tatlo guys.
Wala.
Bale, ninety.
Oh,
Eh, syempre hindi mawawala ang mahiwagang duster pang araw-araw ni nanay.
may huwagang dati.
So ayan guys, tawid tayo dito sa may Taytay Sari Manok Tiangge.
Doon muna, sa Bagbi tayo.
Sa may Bagpi. Hindi pwedeng walang duster. At kailangan yun.
Ang init! Nasisira na yung ano ko.
Majinit. Yan no. Nasisira ng O O T D ni nanay.
Ang ganda, oh.
Ang ganda. Kano yan?
Ay, makapal to.
Ayan, sa mga girly pops natin dyan. Dyan na kayo. May Taytay Sari Manok Tiangge. Dito na tayo sa gilid-gilid kasi napaka-jinit. Majinit Jackson ngayong pantropiko era ng Pilipinas. Dito sa may Bagpi guys. Bagpi Garment Center.
Yun, ang dami, oh. Dali mo.
Ayan, dito tayo sa Pantropiko.
Ang laki.
Ayun, ganyan ay.
Magkano po yung blouse? Yung mga semi-crop, ma'am. Yung ganito po, one fifty lang. Ay, yung mahaba-haba. Sa mahaba po, one ninety po.
So ayan guys, susukat ni nanay yung nakikita niya sa trending sa TikTok ngayon ang ano, Me and the Girls. <laughs> Kita ang chan, crop top. Makita mo ang ano, six pack mo nay.
Wow! Bilbel.
Bilbel.
Video kami.
Pasok tayo dito guys sa looban ng Bagpi.
Finding blouse kay nanay. Yun lang ang ating target for today. Ako kasi kakabili ko lang ng polo sa R N J eh. Kitik. Aesthetic.
Yes, sabi ka bumili na.
Ah, ayan na. Ang iyong tambayan.
Ay, ito yun.
Ay, ganun ay.
Isa-isa lang, Dan. Terno ba yan?
Sleeveless oh. Di ba gusto mo yung sleeveless?
Eh, gusto labas kilikili ang init. Dalawa ka talaga. Pero, ay, ito pala kay ano to, mama ko. Ah, hindi resibo ko. Ito ba yun? Ate, tingnan mo. Eh, tawagin mo siya yan.
Oo nga eh. <laughs> And guys, dito tayo bumili ng shirt oh, sa stall three three two three three three. Meron pa tayong short. So yun guys, dito tayo sa may Shining East Tiangge Garments. Pasok muna tayo sa loob kasi last vlog ko, di tayo nakapasok. So tignan natin dito kung ano yung meron sa loob. Ito yung mga isa nilang sa mga bagong bukas na tiyanggian.
Ay, no, long back ko.
Ano, long back.
Ate, magkano yun? Long back. Yun yung dito? Long back. Magkano yun? two thirty po, terno. Ah, terno, short. Wala yung blouse lang kayo. Ate, magkano dito? one fifty yata yan.
Yun na yung blue. May ganun terno.
Yung terno. one eighty. one fifty. Tingnan nga natin dito.
Sige. Okay guys, punta naman tayo dito sa may uh, fashion strip.
Sa anumang uri ng sakit, tulong proteksyon at pampalakas, mabibili sa mga leading drugstores nationwide.
thirty-five short to.
Mainit.
Ha, majinit. Gusto mo na, Nay? Ay, nasa Kara na naman tayo.
Magkano sa ganito?
Manan, ang ganda oh. Gusto mo niyan? Makulay. Makulay ang buhay.
Ito large. X L.
So yun na guys, nagsusukat na si nanay. Pakita ko na lang dyan sa gilid ng mga outfits na sinukat ni nanay dito sa Kara. Ito, tigwa one hundred na lang ang mga blouse nila dyan.
Dapat large.
Mga medium, X L na lang ang natitira.
Ang banat, no?
Ang ganda. Ay, ang ganda niyan na yan. Hindi naman masikip, sakto lang.
Ano mo?
Ang puso ko'y nagdurugo at parang sumisikip ang dibdib ko.
Ayun.
<laughs> So yun guys, bumili na nga kami ni nanay ng ano, dalawang blouse dito sa Kara, one hundred each, so bale two hundred pesos.
Hindi, hindi ako
Ayan o. So ayun guys, sa tapat ng Kara, meron dito yung T G T Tiangge. Dito kami bumili nanay ng square pants na noon. Uh, stall number seven seven one. Ayan. Since kakabili lang ni nanay ng kanyang blouse kanina, ternuhan daw niya ng square pants.
Gusto dito Dalawa na lang yata.
Pili ka na dyan, nay.
Naka magkano na ako? Road to one thousand na ako.
Ah, kulang ka pa, nay. Ayun guys, bili kayo dito kay ate seven seven one. Nakabili na kasi nanay dalawa na square pants worth three twenty.
Ano, dito cotton, mas madali, madaling laban.
Ano, ang daming choices dito kay ate.
Asan yung t-shirt and blouse ko nandyan?
Nandito na.
O, tao-tao na lang.
Ayan.
Alas kwatro. Blouse lang yun, blouse.
Ay, tara na, magsiuwi na tayo.
Terno.
Init.
Ay, terno. Magkano yung terno ganun? one ninety one fifty. Ganito. Terno pala.
Hindi ka naman nagaganyan eh.
Hindi na, blouse lang ito. Ang ganda pa naman ng blouse. Oh.
Oo nga.
Walang blouse lang, te. Yun pala yung gusto ko.
So yun guys, naglibot-libot kami ni nanay. Dito kami sa stall three eighty. Nakakita na kami ng The Girls ni nanay na blouse, one hundred each dito kay ate. Ganito ang itsura niya.
Ito yellow.
Ang ganda oh. Matingkad.
Wow.
Di pa naman kota si nanay.
Kaso wala.
Para iterno natin sa bagong biling square pants ni nanay.
Hindi man Jonda.
Hindi. Ang ganda nga may ganun-ganun no. May sleeves. Kay ate one hundred ng blouse. Meron din silang binibentang terno.
Kaya terno din. Ay, hindi, gusto ko blouse na.
Ayan.
Style lang ako komportable. O, tingnan ko tong yellow.
Hmm.
Ano?
Ito sa stall three eighty, kumuha sila ng tatlong pirasong blouse worth three hundred. Ayan. Tawid na tayo guys sa A S T. Grabe ang init. Bumili ulit kami ni nanay ng masarap na mango. Mango shake.
Ay, parang ganda na ya. Maganda. Baka teacher. Gusto mo niyan? Isa lang? So ayun guys, bumili nga si nanay ng isa dito sa may Jana Skirt, stall number four three two. Ayan, isang blouse, bale one hundred. O, potang ina na si nanay. Let's go na. Oh, ang ganda oh. fifty. So yan guys, nasa labas na kami ni nanay. Punta na kami sa secret shop. Wow. Ang liit. Ang cutie. So yan guys, quick recap muna tayo ng ating Tiangge haul. So unang-una, bumili nga kami ni nanay ng blouse, tatlong piraso worth three hundred pesos. Sunod naman ay yung duster, three pieces worth three hundred ninety pesos. Sunod naman ay yung blouse na tatlong piraso worth three hundred pesos. And syempre yung pants, two pieces worth three hundred twenty pesos. Overall, ang total gastos namin ni nanay ay one thousand three hundred ten pesos lang. So pumunta na kayo dito sa Taytay Tiangge kung saan naabot ang budget nyo. Yun lang, I hope you enjoyed the video. Don't forget to like, share, subscribe, comment down below, and click that notification icon so you will be updated with my latest vlogs. Bye-bye!